Dali na, sayaw na tayo. Dali, hawak ka na. Picturan mo lang. Mga palaka. Talon palaka. Hindi ako makalukso.
Makalukso.
Ang bulaklak, bubuka ang bulaklak, papasok ang reyna, sasayaw ng cha-cha. Boom, tiyaya, boom, tiyaya, boom, tiyaya, yeah. Boom, tiyaya, boom, tiyaya, boom, tiyaya, boom, boom, boom.
Oh, humanan. Linis na yung paa ko. Hindi ko na kailangan i-puspos.
Wala yung mga botelya ko.
Hindi ko na kailangan i-puspusan. Baon na ako ng bato. Kasama na dito sa table, na ko bantay. Tapos.
Hala! Nabasa. Ah, laki nun, oh.
Tanaw sila, nag-TikTok. Di kamo sila TikTok ko.
Uy!
Ano tubig kay nga po? Ikan mo yung tao. Ay, tut. Unique, ano?
Tapos, yan. Marami kang bitbit, George.
Kasi na-restrict yun, na-copyright ako, nag-delete ko yung hinahanap ko, sabi ko, i-upload ko, na-delete ko. Kasi may restriction, na-copyright ko.
Akin na yung alcohol Sprayhan mo ang pantal, oh. May nangagat sa May nangagat sa akin.
Ako rin, makati yung ano ko.
Siguro lang ba?
Dala-dala ko pa naman to sa balke, tapos ba't wala nang alcohol ko dito?
Alcohol.
Nangangati oh. Hala, may pantal.
Kaya nga. Aray, mahapdi! Ito pa.
<laughs> Magaling naman ang shit. Abi, pasalamin.
Ah, dali mahapdi. Ito pa.
Pasalamin. Akin ang mga paa ko, makikita. Buhok ko, ano sila kasi Ay, video ng dalawa. Sige, ang tiyan mo, palabas. Kasi pa, ano, gani. Ay! Ay! Hindi,
Hoy, kaninong aso ba yan?
Janelle, yung ganito ko, ang kay ni Ramon. Yung isa. Ay, hindi naman ko kay wala. Ganyan. Ganyan. Nasaan ang ano?
Ha? Diba?
Huwag daw magsabago. Bawal. Ah, dami bawal.
Sabi ko,
Ako sa comment ko naman. Tapos nagbabugal naman dyan. Baka babugal ako. Yung bugalakaw. Sabi ko ng lahat ko. Sabi ko,
mag-ano siya, magsabi na,
oh, ano,
kasi may translation, di ba?
hindi na ako maghihi. Mula, no?
Grabe, ang gaspang ng nito. Hanggang puwet, ang gaspang.
Sports
Naunahan kayo. Naunahan kayo na eh. Ay, kayo na lang bahala mag-ano doon.
Hindi! Re-edit!
And guys, so
Hindi. Maraming tubig sa bahay. Magandang sampayan niya doon kasi.
Hi guys! Hi vlog!
Maganda yung sampayan. May rooftop siya kasi. Oo. Ganun mo lang.
pauwi na kami, 5 p.m.
Sa amin eh, wala kami sa loob ng bahay lang platter.
something.
Kaya doon sabi ko nga, lalabahan ko doon, worry kasi
Ito basura namin, grabe, tatlo yung basura namin. May basurahan doon, banda. Tatapon namin. Going home na.
Who can stay 8:30?
Dan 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 dan.
Oh, magpakpak muna kayo ng mga bata. Ganon, ganon, oh. Ay, oh. Malilimutan pagkat ikaw ang tanging laman ng aking puso, ng aking buhay. Pauwi na! Napagod pa!
Patay! Wow!
Wala nang bus.
Amazing!
Wala na.
May singer pa, oh. May singeris pa kami.
Ay, umiikot na. Gabi na. Anong oras na? Ay, 5:59. 1 minute na lang.
Susunod pa ba tayo? Or kasya pa ba tayo dyan?
Parang hindi.
Hindi tayo kasya dyan.
Ha?
Hindi tayo kasya dyan.
Ay, iwan!
Bye-bye!
Ayan na, ay, magkasunod! Magkasunod! Magkasunod, oh! Kami doon na,
Magkasunod ba?
Magkasunod! Magkasunod! Andyan na yung isa!
Wow! Sabay-sabay!
Tara na!
Marisa, dito ka na!
Sila lang! Andyan na nga sila, oh!
Magkasunod na!
Bahala kayo! Mauna na kami! Bye!
Sama kayo niya.
Namigay pa ako, wala na ba?
Ayan talaga. Mas stress si tatay. Gutom kami, kaya ayan. Maghahanap daw kami ng noodles. Parang wala naman dito. Diyan mahal. Bawang isda.
Wala dito, wala.
Yung gutom na gutom ka na tapos. Ayun, Fairwood yun, Fairwood yun.
Ah, Fairwood.
Oh, dito ka Fairwood. Oo. Yan, instead of McDo or kuan. Oh, dito, oh, kasi malakan. Dito lang tayo.
Walang space yun.
Alin dito?
Ha?
Ano daw? Ano yan? McDonald's. Saan?
Ay, ayun, otro.
Kaya
Okay lang din sa akin ang McDo. Kasi dito sa Fairwood, oh, parang ang daming tao.
Kaya nga, di tayo
Bakit doon? Parang konti lang.
Hindi yan yung McDo kanina nakita natin.
Mauna na kami.